Isang mapagpalang araw po pala sa ating lahat mga kabox. Ayan. Ito po pala ang uh, bahay namin, bahay ng mama ko. So andito po pala kami sa bundok mga kabox, dito sa bukid ng mama ko. At dito, kung hindi ka titingala, ganyan, wala kang makikitang liwanag dahil nandito ho kami sa bukid, bukid, bukid doon. Kaya wala. Kung makikita naming liwanag, yung kalangitan lang dito sa area ng mama ko. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na po pala mga kabox, hindi na naman kami uh, nakakapag-vlog madalas dahil uh, ayan, bumalik na naman po kami rito sa bundok. At uh, may tinatapos lang po. Tapos, ayun, wala ho kasing signal dito. Wala akong signal. Kaya uh, minsan lang ho kami mm, makakapag-upload ho ng video. At ngayon, kukuha ko kami ng panggatong at saka kamuting kahoy. Kasama ko po pala si Kuya Kirby. Ayun. At uh, si Liam, si Che, si Mama. Ayan doon ho sa bahay. Bali, aakyat lang kami doon sa bandang may bundok. Kukuha kami ng panggatong at saka uh, kamuting kahoy. Ganito ho kasukal dito. Talagang walang ganong, hindi mahangin ho rito. Gawa ho ng nasa baba kami ng uh, nakapalibot na mga bundok. Yung bang tinatawag nila na para bang batya mga kabox, na paikot bundok, tapos andun kami sa uh, gitna ng medyo patag. Kaganda ng mga kawayan dito, 'di ba? May mga marang, may mga parang pa dito kero. Naka nahinog kero? Wala. Maranghuyan mga kabox. Tapos yun pa. Oh. Akyat lang ho kami sa eto oh, pwede na to panggatong kero, kani kero. Kahoy kero. Ito. Wala nang dahon na kahoy. Pwede na yan. Pag nasa bundok ka mga kabox, dito ka lang makikita ng giant, ano ba to? Giant labud. Yan, maliit pa lang to siya. Sa mga kalahi nila, maliit pa lang to. Merong ganito kalaki. Yan. Tren-tren sa bukid. Sabi nga nila, one twenty daw yung, yung ligid. Yung gulong. Ayan, wala na. Hmm. Sige, magtago ka na. Hmm, sige. Ayun.
Dito na ho kami mga kaboks. Sa area ho ng aking tiyahin. Hmm, yung saging dito. Natutumba. Hindi naman ho siya ganong uh, bangin. Pero sa sobrang lambot ho ng lupa, uh, natutumba yung mga saging. At dito kami kukuha ng ano, ng ah, kamuting kahoy. Ayan. Ayan, oh, lawak ko ng lupa, di ba? Oh, ayan ho, kasukal dito. Tapos hahanap lang ako ng ano, ng puno. Ito, napagharvestan. Bagong tanom na to. Dito ako nanguha dati. Tapos tinanim ko agad. Ito, kukuha na naman tayo. Tapos itatanim din natin. Masukal, sobra. Tapos yung mga ano, kagaya nito oh. Yan, kinakain ho ng mga ano, ng mga uh, hayop sa lupa. Yung dahil masukal. Yung kamuting kahoy ni Mama Bibi. Kuha lang ho kami mga kaboks. Kami sa degar mi. Ayo palunga kira. Ito mga kaboks, may isang puno. Try natin. Ay, tigas. Merong isa, sana laman. Ah, nabali. Ang laki. Ito oh. Ah, ano? Nagkakrakrak. Ipusa na sige, ipusa na kaya, kailangan kaya. Ito mga kaboks, malaking puno. Sana kaya. Hmm.
Ah. Ah. Tigas. Oh. Laki, di ba? Ah. Hmm. Isa. Dalawa, tatlo. Sira, sayang. Mga apat sana. Late. Tapos ito. Dahil tapos na tayong kumuha. Diretso tanim tayo mga kaboks. Dapat hindi mabaliktad. Maganyan na lang para sigurado. Yan. Tingnan ilang buwan, tutubo na rin to. Tsaka mamunga na. Kagaya nito, oh. Pakita mo yung tanim ko, Ker. Hmm, ayan. Ito yung tinanim ko. Tapos ito yung naging kahoy niya. So manguha lang ako para medyo makarami tayo. Dito, pwede pa itong pagtamnan dito. Sayang. Hmm, malambot yung lupa. Tamnan na lang natin. Nasaan ba yung mata nito? Yan. Hmm, grabe. Lambot. Yun oh. Ito naman. Hmm. Okay na yan, Ker. So, ayun lang kinuha namin mga kaboks. Bali pang dalawang luto lang. Laga. Daragdag na lang namin ito ng saging. Gaya nito. Yung saging na saba.
Ah, ito. Saging. Hindi kita. Aray. Ayan. O, di ba? Ayan oh. Ang laki pa oh. Against the light. Yan. Kaso saging na unggoy pala. Ah. Dito may saging din oh. Tapos, ay, kukuha lang, maghanap lang kami sa baba ng panggatong mga kaboks. So, dahil sobrang sukal ho ng area. So, dito lang ho muna. Ay, ingat po kayo lagi. Bye bye po. Bye bye, Ger.
Bye-bye.